Unang-una, maraming maraming salamat po sa Panginoon, kay Allah, at sa lahat po ng sumusuporta at nagtitiwala sa akin. At pangalawa po sa ating sambayanang Pilipino, patuloy pong nagtitiwala, no? At of course, kay dating Pangulong Duterte na naging mentor ko po sa pagsiserbisyo. Isa lang naman po ang pinaalala niya sa akin noon. Alam niyo, hindi po siya nakikialam sa amin paano po kami magtrabaho. Isa lang sinabi niya sa akin, "Just do what is right." Gawin mo lang yung tama, unahin yung interest ng bayan, unahin yung interest ng Pilipino. At yan naman po ang ginagawa ko. Noong unang termino ko po, ay nagserbisyo po kagad ako. After my proclamation, pumunta po ako sa nasunugan sa Caloocan, doon kami nag-boodle fight. At salamat sa tiwala ninyo sa akin bilang isang probinsyano lamang na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo. Hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin.
Senator.
Sipag, pagmamalasakit at more serbisyo po ang pwede kong ialay sa ating mga kababayan.